Morning! Yan, dumating yung ating order. Ang order ko ay, kasi mura lang siya, 193. Wet tissue, pero may kasamang libreng ilang piraso na to. Yan. Ito. 10 pcs na tissue. Ayan. Ito tissue to. Tapos, meron siyang kasamang wet tissue. Ito, libre lang to. Libre. Ito yung wet tissue na binayaran talaga. Kasi mahilig kami sa wet tissue dahil ginagamit namin pag nagbibiyahe. Ito siya. Yan. For only 193, yan, na-order ko sa Lazada. At least, para hindi na kami bili ng bili. Ilan to? 4. Bali, yan, 10 pcs. 10 pcs na wet tissue. Para may stock na kami. And then, ito yung facial tissue. Try natin magbukas ng isa. Yan. Ito siya. So, kayo, mura na ba? Sulit na ba sa 193? Ito yung sadya ko talaga. Wet tissue para pamunas kung saan saan. Dahil ang ginagamit ko na lang pamunas sa mga, alam nyo na. Yan. Sobrang alikabok kasi dito. Nagamit ako ng wet tissue. Tapos, ito yung free. Ang free niya ay 10 din na tissue. Yan. Yan, sulit na. For only 193 pesos sa Lazada.